Sinabi ng isang geopolitical analyst na hindi maitatago ng Marcos Jr. administration ang katotohanan na lumalala ang sitwasyon ng ekonomiya ng Pilipinas. Dumarami na rin daw ang mga bilang ng mga Pilipinong walang trabaho. Aniya, ang bagong Pilipinas ni Marcos Jr. ay mas malala pa raw kung ikukumpara sa mga nagdaang administrasyon. Narito ang balita ni Almar Forsuelo.
So where's the economy today? It is really in hell.
Ganito inilarawan ng isang geopolitical analyst at pangulo ng Asian Century Philippine Strategic Studies na si Herman Ka Mentong Tiu Laurel ang sitwasyon ngayon ng ekonomiya ng Pilipinas sa ilalim ng Marcos Jr. administration. Sa panayam ng SMNI News kay Ka Mentong, sinabi nito na imbis na solusyonan ng kasalukuyang administrasyon ang problema sa lumalalang ekonomiya ay tila lumala pa raw ito. Paliwanag ni Ka Mentong, hindi raw nabigyan ng kasalukuyang administrasyon ng solusyon ang mataas na singil sa presyo ng kuryente, mahal na presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado at ang dumaraming bilang ng mga Pilipinong walang trabaho.
Yes, I think malinaw na malinaw yan. Kaya po dun sa mga survey na lumalabas nga, ano, ng SWS na self-rated poverty, pinakamasama, ano, ang kahirapan, level ng kahirapan kumpara dun sa 2003 pa. Ano, 22 years ago, am I correct sa mathematics ko? 22 years ago, mas malala pa ngayon.
Kabilang na rin daw ang problema sa turismo at agrikultura dahil imbis na makapagbigay ng mga trabaho at murang bigas ay lalo pa anyang lumala ito.
So, ang laki po doon lang sa turismo. Kasi itong 2024, ang Chinese tourist na dumating ay 330,000 lang po. Napakalayo kumpara doon sa 1.9 million noong panahon ni Presidente Duterte 2019. Isang ehemplo lang po yan, ano? Yung sa agrikultura ay kita po natin eh, nag-anunsyo ng 20 peso rice pero 2 taon na po hindi po ma-deliver yan at kung ano-anong ginagawa po nila.
Binigyang diin din nito ang matinding korupsyon na lalong nagpahirap sa mga ordinaryong Pilipino.
Kasabay po nito, ang dami namang nating kaso na nasinampa ang publiko <clears throat> sa Korte Suprema. Kine-question yung panghihigop po, panghutot ng mga pondo ng mga kongresista para sa kanilang mga ayuda campaigns, electioneering, at napakalaking issue na dinala sa Supreme Court itong PhilHealth Fund na kinuha po ng Department of Finance, ng Bureau of Treasury, at dinala kung saan saan political expenses na naman, no?
Sa huli, sinabi ni Ka Mentong na ang bagong Pilipinas ni Pangulong Marcos Jr. ay mas malala kumpara sa mga nagdaang administrasyon.
Well, may bagong Pilipinas na mas malala kaysa sa mga mas magandang Pilipinas dati. So nagbago pasama, hindi pabuti. So ang dami po, mahaba po ang listahan ng mga Paglalabag po sa magandang gawain para sa ating ekonomiya itong gobyerno ni BBM. So, hindi lang walang ginawa, maraming masama pang ginawa. Ano? So, paano na tayo sa masasalba po dito sa crisis natin? Eh, hanggang sa ngayon, wala pa pong remedial measures ang ginagawa.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.